Yung inaakala natin na kahinaan niya, yun pala, tinatago lang niya ito para hindi siya makapahamak ng iba. Mga idol, ang kwentong ito ay nanggaling kay Mike. Ito ay nangyari noong kanyang kabataan. Noong kanyang kabataan, may pagkapilyo itong si Mike. Laking Maynila at nag-aaral sa Maynila. Noong kabataan niya, meron siyang isang kaklase na ang pangalan ay Esmeralda. Itong si Esmeralda ay galing sa probinsya. Bagong transfer sa kanilang paaralan. Maganda, mahaba ang buhok, pero merong isang nakakatuwa sa kanya dahil takot ito sa dugo. Madalas nga itong asarin ng aming mga kaklase. Kasi may isang pangyayari ng isa naming kaklase ay nasugatan at nakita ni Esmeralda na tumutulo ang dugo. Hinihimatay ito. Simula noon, doon namin nalaman na takot pala siya sa dugo. Yun nga ang laging inaasar sa kanya na matatakotin sa dugo. Lagi namin siyang tinutokso. Pero may iba na tumatakbo sa aming utak. Ako at si Bert, may pinaplano kaming kakaiba para kay Esmeralda. Dahil nga takot ito sa dugo, mayroon kaming naisip na kakaibang plano para kay Esmeralda. Dahil itong si Esmeralda, alam na alam namin kung saan ito dumadaan at alam namin na nag-iisa ito kung papasok at uuwi sa kanilang bahay. Dahil nga takot sa dugo ito, pinaplano namin na takutin namin ito. Takutin namin sa dugo. Oo, tama ang narinig niyo mga idol. Pinagplanuhan namin si Esmeralda. Ang plano namin, bibili kami ng dugo sa merkado at sabuyan namin ito. Titingnan namin kung anong magiging reaksyon nito at hihimatayin ba ulit ito. Dahil nung unang nakita namin ito, nung nakakita ito ng dugo, hinihimatay ito. So dito, nabubuo ang maitim namin na binabalak para kay Esmeralda. Dumating na nga ang araw na pinakahihintay namin. Araw ng Sabado, alam namin na mga ganong oras dadaan sa may malaking puno at walang katao-tao na lugar si Esmeralda. Dito namin isasagawa ang plano namin. Itong si Bert, nakabili na siya ng dugo, nakalagay sa plastic bag. At ang plano namin, kapag dadaan na si Esmeralda, ihahagis namin sa kanya ang dugo.
So dumaan, pumunta na kami sa punong kahoy, nagtago kami. Hinihintay namin na dadaan si Esmeralda. Siguro mga 30 minutos kami nag-aantay sa kanya at natatanaw namin itong si Esmeralda na paparating sa aming kinaroroonan. Pakanta-kanta pa ito habang naglalakad na mag-isa. Tuwang-tuwa kaming dalawa ni Bert dahil matutupad na ang masamang naming balak para kay Esmeralda. Binabalak kasi namin na kapag ito ay hinihimatay, may gagawin kaming kakaiba sa kanya. Dahil maganda din naman itong si Esmeralda at walang makakaalam sa aming gagawin sa kanya dahil walang katao-tao ang lugar na aming pinag-aabangan sa kanya. So andito na nga. Malapit na malapit na si Esmeralda sa aming kinaroroonan. Nakahanda na si Bert. Nakahanda na ang kanyang plastic bag na may lamang dugo. Ihahagis na niya ito kay Esmeralda. Uy, paring Mike, andyan na si Esmeralda. Ihahagis ko na itong dugo sa kanya. Oo pare, ihagis mo agad sa kanya. Kapag siya ay hinihimatay, hihilahin natin agad dito sa damuhan para walang makakita sa atin. Sige paring Mike, magantay ka lang dyan. Panoorin mo kung paano matakot at hihimatayin si Esmeralda. Ha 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 ha. So ayun na nga. Ito na ang pinakahihintay namin. Andito na si Esmeralda. Nakahanda na si Bert. At hinagis na nga niya ang dugo na sa loob ng plastic bag. Boom! Sapol na sapol sa mukha si Esmeralda. Napaliguan ito ng dugo. Gulat na gulat ito. At kitang-kita talaga na namumutla ito. Hindi ito nakapagsalita. Natulala ito. Nakikita namin na namumutla ito kahit nakakaligo ito sa dugo. Kitang-kita pa rin sa kanyang balat na namumutla ito. Yung tipong hihimitayin na siya. Tuwang-tuwa kami at nilapitan namin siya. Ay, Esmeralda! Ha ha ha! Yari ka ngayon. Dugo lang pala ang katapat sa'yo. Ha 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 ha! Hindi siya nakapagsalita. Takot na takot siya. At dahan-dahan siyang umupo. Natutumba siya. Nawawalan siya ng lakas. At ito na nga ang umpisa para siya ay hihimatayin. Oy, paring Bert. Paring Bert, hahatakin na natin si Esmeralda dito sa damuhan. Sige, paring Mike, hahatakin natin.
At yun nga, hinila namin si Esmeralda papunta sa damuhan. At dun, walang katao-tao, wala talagang makakita sa kanya kung ano man ang gagawin namin sa kanya. Hindi pa rin makakilos itong si Esmeralda. Naninigas ang katawan nito at putlang-putla. Pati ang kanyang mata namumuti. At dito, parang kinakabahan ako. Paring Mike, baka matuluyan ito si Esmeralda. Ha?
Ay, hindi yan pare.
Huwag kang mag-alala, hindi yan. Hihimatayin lang yan. Saglit lang naman tayo eh. Hehehe. Huwag ka na matakot, nandito na tayo eh. So dito na nga, wala na akong magawa kundi ituloy na lang ang plano namin. Nandito na eh. Sayang din. At dito, andito na nga kami sa may damuhan. Hila-hila si Esmeralda. Nagpumiglas na ito. At nakikita namin na putlang-putla na ang kanyang mukha. Buong katawan niya namumutla na ito. At nakikita namin sa kanyang mata na para bang namumula ito. Siguro napasukan ng dugo ang kanyang mata kaya namumula ito. Pero parang may kakaiba. Kasi ang kanyang buhok na matuwid, nagiging kulot ito. Nakatayo na kulot ang kanyang mga buhok. At ang kanyang balat para itong matigas na puno ng kahoy. Kung kanina ang lambot, ngayon naninigas na ito. At nagpumiglas na siya at ang lakas niya. Kaya nahintakutan na kaming dalawa ng kumpare ko. Ah, pare, anong nangyari dito? Bakit na ganyan ang mukha ni Esmeralda? Anong nangyari sa kanya? Tanong ko sa kumpare ko. Dahil nagbago ang anyo ni Esmeralda. At ang kaninang mata na takot-takot ngayon, matapang itong nakatingin sa amin. Yung tipo bang parang aso na galit na galit. At nakikita din namin na unti-unting humahaba ang kuko sa kanyang kamay. At nakita din namin na humahaba ang kanyang mga ngipin.
<laughs> Hinahamon niyo ako. Tinatago-tago, umiiwas na nga ako sa dugo para hindi ako makapangbiktima. Pero pinapwersa niyo ako.
Gulat na gulat kami sa narinig namin kay Esmeralda. Dito namin napagtanto na may kakaiba sa babaeng ito. Anong ibig mo sabihin, Esmeralda? Ano ka ba?
Huli na ang lahat. Mga walang hiya kayo. Umiiwas ako sa dugo, pero pinipilit niyo ako. Hindi ako umiiwas sa dugo dahil takot ako. Umiiwas ako sa dugo dahil ayaw kong lumabas ang tunay kong pagkatao. Pero ito na. Pinapwersa niyo ako. Wala akong ibang magawa kundi lalamunin ko kayong dalawang buong buo. <laughs>
Oh, wag Esmeralda. Nagbibiro lang po kami. Nagbibiro ka lang, di ba? Magkaklasmate tayo, magkaklase tayo eh.
Ah, magkaklase ha? <laughs> Alam ko, may binabalak kayo sa akin. Pero ako ang magwawagi ngayon. <laughs> Matagal-tagal na rin akong hindi nakakain ng tao. Bukod nung lumipat kami dito sa Maynila, umiiwas ako sa ganitong sitwasyon. Pero kayo, pinapwersa niyo ako. Ha? Ngayon, pagsisihan niyo ang inyong ginawa. Hindi na kayo makakauwi sa inyong bahay. Kakainin ko kayong dalawa.
Oh, Paring Mike, takbo tayo.
Oh, saan kayo pupunta? Hindi kayo makakatakbo. <laughs>
At doon na nga, ang lakas ni Esmeralda. Yung tipong tatakbo na kami, pero bigla niya kaming nahawakan sa braso. Ang lakas niya. Kung kanina, ang lambot-lambot niya, pero ngayon, akala mo napakalakas na tao. Akala mo ang laki-laki niyang tao. Hindi kami makakilos dahil sa paghawak niya.
Ngayon, umpisahan ko na ang pagkain sa inyo. Uunahin ko muna ang inyong dugo. <laughs>
At doon na nga, wala na akong magawa. Wala na kaming magawa ng dalawa ng kumpare ko. Dahil sa sobrang lakas ni Esmeralda, yung kaklase pala namin na takot sa dugo, isa palang aswang. Hindi nga pala siya takot sa dugo. Umiiwas lang siya sa dugo dahil ayaw niya na magiging aswang siya. Dito namin naisip na kapag makakita pala siya ng dugo, magiging aswang siya. Pero nandito na kami. Hindi namin alam yun. Kaya siguro ito na ang aming katapusan. Unti-unti na ngang bumabaon sa liig namin ang mahabang kuko ni Esmeralda. At ang kumpare ko hindi na makapagsalita. Para na itong tulala, tulog na buhay, tulog na gising kasi hindi makapagsalita, hindi na gumagalaw ang mata. Titig na titig na lang kay Esmeralda. Pero sa isip-isip ko, hindi pwede. Kailangan kaming makatakas dito. Kailangan kaming makatakas dito sa aswang na ito.
Esmeralda, patawarin mo kami. Hindi na kami uulit, hindi kami mag-iingay na aswang ka pala.
<laughs> Wala na. Wala ka nang ibang magawa. Hindi na pwede. Dahil ito na ang katapusan nyo. <laughs>
Pero kahit anong pakiusap ko kay Esmeralda, wala na talaga. Desidido na ito na lamunin kaming dalawa. Pero naisip ko na meron pala akong asin sa bulsa. Nababasa ko kasi sa comics na itong mga aswang takot sa asin. Kasi nga, kanina bago kami pumunta dito, dumaan kami sa may mangga, kumuha kami, kaya may dala akong asin. At naisip ko itong isabod sa mukha ni Esmeralda, baka sakaling matakot ito. Dahan-dahan kong pinasok sa bulsa ang aking kamay. Hinahanap ko ang plastic ng asin. At ito na nga, nahawakan ko na ang plastic ng asin. Unti-unti na talagang bumabaon at dumalapas ng dugo sa aking liig. Pero hindi ako nagpapatinag, nilakasan ko lang aking loob. Heto, hawak-hawak ko na yung asin. Akma nang kakagatin ako ni Esmeralda. Hinahagis ko sa kanyang bibig itong asin. Sumisigaw itong si Esmeralda. Nakita kong umuusok ang kanyang bibig dahil sa asin na ginawa ko na pinasok ko sa kanyang bibig at nabitawan niya kaming dalawa. Agad-agad kong tinapik si paring Mike. Pare, pare, tara, takbo tayo. Takbo tayo habang hindi pa tayo napapansin ni Esmeralda. Dahil nakikita kong abalang-abala si Esmeralda sa kakaano sa kanyang bibig. Umuusok ito. Tara pare, takbo tayo. So yun ang ginawa namin. Tumakbo kami kung saan-saan. Hindi namin alam kung saan kami papunta. Basta ang iniisip lang namin is makakalayo kami kay Esmeralda. <sighs> Hangos na hangos kami dalawa. At nakalayo nga kami sa kanya. At ito, umaagos pa ang dugo sa aming liig dahil sa kagagawan ni Esmeralda. Nakarating na kami sa kabayahanan at doon namin napansin na nandito na pala kami malapit sa bahay namin. Pare, pambihira. Aswang pala si Esmeralda. Kaya pala takot siya sa dugo. Oo nga pare. Akala ko katapusan ko na. Ang sagot ni paring Bert.
At doon na nga, dahil sa pangyayaring yon, kinabukasan, hindi na pumasok si Esmeralda sa paaralan namin. At hindi na namin nakita ang kanilang buong angkan doon sa lugar namin. Nabalitaan namin na umalis na ito kasama si Esmeralda. Siguro natakot ito na baka balikan namin dahil nalalaman namin ang kanyang sekreto. Mga idol, ang kwentong ito ay magiging leksyon sa atin na hindi porket may kinakatakutan ng isang tao, ito na ang kanyang kahinaan. Baka ito may tinatagong sekreto na ayaw niyang makapahamak sa ibang tao. Hanggang sa muli.